Good morning, good morning everyone! It's me again, Laizababes channel. For today's vlog guys, ay pupunta tayo sa airport para susunduin ko ngayon yung kapatid ko kasi nauna akong umuwi, nagbakasyon dito sa Pilipinas. Hindi kami sabay-sabay na nag-flight. Nauna ako ng 3 days, tapos sila naman ngayon guys. So, pupunta ako ngayon sa airport dahil ako yung magsusundo sa kanilang lahat. Dalawa sila eh, di. Sila. So guys, ay samahan nyo ako for today at pupunta tayo ng airport at first time in my life na masusundo ko yung kapatid ko na iniwan ko sa Greece, tapos ako yung magsusundo sa kanya. So guys, tara! At ako'y tapos na, nakabihis na ako, ready na, at inaantay ko na lang yung inarkila naming taxi at yun yung sasakyan namin papuntang airport. Tapos dadalhin ko si ate sa bus station kasi uuwi na ng Abra. So guys, tara, kita-kits tayo sa airport. Punta na ng airport. Saan tayo pupunta, Brad?
Ninoy Aquino.
<laughs> Ninoy Aquino International Airport. Magsusundo kami, guys. Ako ngayon ang magsusundo.
<laughs> Kung dati ko ang sinundo.
Kung ako yung sinundo nung nakaraan, ako naman ang susundo. <laughs> Ayaw kasi nila makipagsabay sa akin eh. Gusto nila mahuli. Kaya ngayon, sundo tayo guys. Punta tayo ng airport. Dito na tayo sa daan papuntang airport na. Kita-kits tayo doon guys. Bye. <laughs> Traffic, grabe. Guys.
Traffic, traffic ng news. Mauna na yung <laughs> susunduin ko. Sobrang traffic dito. Cubao. Cubao na ba to?
Cubao to, oh.
Oo. Sobrang traffic dito sa Cubao. EDSA, EDSA ba?
Eh, pag tanghali, kahit saan talaga traffic.
Oh, ang dami kasing sasakyan. Ang traffic.
Hindi lang traffic dito, linggo.
Linggo po?
<laughs>
Pag linggo, sobra?
Hindi, pag linggo, wala lang traffic dito.
Ah. Bakit po?
Eh, ang tao, wala sa bahay eh.
Ah, sa bahay, wala sa pasukan.
Oo.
Ah, maganda pala magbiyahe sa linggo. Kasi hindi traffic. Pero ano naman ang papasaheros mo?
Eh, iba nga pamamasyal eh. Umaalis, madaling araw eh.
Ah, yung mga namamasyal. <laughs>
Ay, alis ka ng tanghali. Naku, grabe.
Hindi ka na makabalik ng maaga.
Hindi na.
Grabe oh. Parang di nausad ba?
Sa?
Pilipinas talaga. <laughs>
Pero paglampas mo naman dyan, dire-diretso na kami, dire-diretso na eh.
Ah, diretso na. Pag nakalampas na dito.
Oo.
So, ayan guys.
Bilis na lang.
Ito yung ano, buhay sa daan, traffic.
Dito lang naman yung ano eh. Yung biyaheng Bicol yata yun. Oo.
Oh, biyaheng Bicol. Anong sasakyang ano, sinasabing
Carousel.
Carousel. Carousel. EDSA. Ayan. Sunod-sunod sila guys. Diyan na yung daanan. May sarili silang linya. <laughs> Oh, diba? Oh, napaka-traffic guys dito sa Maynila.
Pero paglampas natin ng Santolan, Patubago, medyo ano, Ako medyo mabilis-bilis na oh.
Oh my God, magdisgrasya pa. Ay nako. Ay, muntikan na.
Medyo bilis-bilis na eh.
Pumasok na kasi yung isa sa
Oo, pumasok sa... Oo, pag ganyan nung nangyari doon.
ganito din eh.
Oh, Diyos ko, Lord.
Ayun na, medyo ano-ano na.
Ayan, maluwag-luwag na, guys. <laughs> Medyo maluwag-luwag na doon. Para ano. Airport waving. <laughs>
Yung ibang driver kasi ba, mabigla-bigla eh. Kaya biglang singit.
Oo nga eh. Kaya syempre, ikaw naman na ano, di ka makaredy ba kasi bigla siyang sisingit.
Kaya may preno ka na lang bigla eh.
Eh, doon na ano. Saka pag hindi mo na preno, yun na yung banggaan na ba.
Wala na, disgrasya na.
Oo. Yun yung, doon nakukuha yung ano eh, disgrasya. Medyo mabilis-bilis na. Pero hindi pa rin, oh. Usad-usad. Philippine National Police.
Marami.
Crame. Crame to. So, ayan na nga, guys. <laughs> Nahanap ko na yung aking kapatid kasi nag-arrival na yung sinakyan na nilang ano, aeroplano. Pero parang hindi ko na siya makita. <laughs> Wala pa ata sila.
Saan kaya lalabas? Hello guys, dito na yung kapatid ko guys. Nasundo ko na siya sa airport.
Mabilis sana doon sa kita natin noon eh, kaso tinago.
Sa sobrang tagal ng pag-aantay.
Ilang oras?
<laughs> Ilang oras ba?
Tinago.
3 hours ako naguntay.
Wala on.
Oh, dumating na yung kapatid ko. So uwi na kami. Kita nyo, <laughs> tignan nyo yung ano, labas ay traffic. Ayan. So, galing kami sa parking. Hindi ko na video yung mga aeroplano. Ay. Aray. <laughs> Ayun. Wala na, hindi ko na na-video yung aeroplano. <laughs> Sayang guys. Hindi ko na video yung aeroplano.
Ay, ayun oh. Ayun.
Oh. Yan guys, yung aeroplano. <laughs> Umikot kami guys.
Kita na.
Oh, yan oh. <laughs>
Ulip madala.
Ano? Ay, aeroplano ni. <laughs> Sayang.
Yan oh, doon din ano sa
Ayun pala ang ano. Oh. Guys, andito na kami sa lampas ng airport. Ayun, ay, airport pa lang pala to. <laughs> Akala ko lampas na kami, ikot lang. Oh.
Ang dami kasing kinakalkal, oh.
Dito.
Ano, kinakalkal dito.
Kinakalkal sa Greece, kinakalkal dito.
Diyan tayo kanina oh.
Oo.
Oh, puro kalkal oh.
Puro kalkal.
Ayan.
Ayan, guys. Oh, welcome to Philippines, my sister. <laughs> And my sister. Oh, di ba? <laughs> So, ayan na nga guys. <laughs> Naihatid ko na yung kapatid ko sa Partas at ako naman, kami naman po ay uuwi na sa Commonwealth. <laughs> Mauuna kasi yung kapatid ko sa amin. At ako ay nag-standby pa ako sa Maynila. Ayan. At kasalukuyang nasa biyahe kami guys, ay napaka-traffic na naman. Gabi na. <laughs> Ano yun? Fountain.
Ganda dito sa Luneta, oh.
Luneta pala to. Dumaan tayo sa Luneta?
Luneta yun dyan. Yung harap doon, Luneta yun.
Ah, harap na to. Luneta na ba? Dumaan pala kami sa Luneta, guys. Ah, dumaan tayo Quiapo tayo, no?
Dito tayo, oo.
Ah.
Hindi tayo dumaan sa dinaanan natin ito ngayon. Talagang binaybay na natin.
Ay, yun pala.
Ganda na pala dito sa ano, oh.
Buti na lang si tatay ay mabait. <laughs> Hindi magreklamo. <laughs> Nagantay ng matagal sa airport, guys. Ang tagal kasi bumaba, ang tagal kasi lumabas yung kapatid ko, ah. Ayan. So, ayun na nga guys, nandito na ako sa aming bahay at naihatid ko na yung aking kapatid sa sakayan ng papuntang province. Pero pagbalik namin hindi na ako nakapag video kasi sobrang traffic guys. So, yun na nga, ay mauuna na naman yung aking kapatid sa province at ako'y susunod. <laughs> So, yun na nga ang lakad ko for today guys, yung pagsundo ko sa aking kapatid. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!